Sila yun.
Ah, swimmer muna, swimmer. Pam- Putang ina na yan, G. Kakaiba trip ng mga ipis ngayon. Ay, tingnan nyo, tingnan nyo, ginawa nila ngayon. Yun oh. Rinig nyo, ingay nila. Ah, sige, papakita ko sa inyo ano ginawa nila. Basa, basa, hanggang dun. Oh. Mm. Mm. Oh.
Gago yung ano.
Mm.
Ah,
Mm. Nagtayo ng resort sa kwarto ko.
Hey!
Sorry, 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 sorry.
Hey, mainit ngayon.
Indoor indoor resort?
Ay, ano?
Sorry na, sorry na.
20 lang ang ano, entrance.
Ay, sir, sir. Wel- welcome to Ronel Resort.
20 lang entrance.
Ah, may en- entrance pa ako?
Oh, 20.
Puta, mag-entrance pa ako?
Oh, 20. Hugas ka pa.
Oh, hugas pa, hugas pa.
Hugas pa pa.
Hugas ka pa.
May hugasan
Hugas
Hugas pa.
pa.
pa pa, hugas pa.
Ronel! Hugas pa.
Welcome to Ronel Resort. IPIS Resort.
Ay.
Kaya, kaya may entrance kasi may magpe-perform.
Oh, yeah.
Ah, may magpe-perform?
Oo.
Tema!
Ah.
Swimming.
Sila yun ako, sila yun.
Si Lion, tiyan mo.
Lion.
Si Lion.
Kaya sila yun.
Paglubog.
Si Lion. Si Lion.
May dolphins pa. At saka meron pang
Dolphin!
Uy, sino yung
dolphins. Ano
Dolphin!
dolphins din?
ka ba?
Ah, tatalikod muna ako ha, surprise.
Ah, surprise!
Oh, dolphins.
Sabihin niyo pag harap na ako ha.
Surprise, surprise! Surprise, surprise!
Yeah, wait lang, yeah. Kung may sila, eto naman yung swimmer.
Swimmer?
Ah, swimmer muna, swimmer. Pam <laughs> Anyari, anyari sa'yo.
Swimmer!
Diyan makakita ka ng mga dolphins kaya
Swimmer. Ano mga dolphins, Kennel?
Mga dolphins!
Talikod ka muna. Surprise ka, surprise.
Ah, sige ah, surprise ah, surprise. Makakita daw dolphin. Kaya pala may entrance, malupit pala to, malupit.
Dolphin! Dolphin!
Okay na?
Ready na ba?
Oh, ready na.
Are you ready?
Ready na.
Dolphin!
Ready na?
Bilang ka ng tatlo.
Ah, ready na.
One, two, three.
Do!
Surprise!
Alam ko na kagaguhan to. Putang ina na yan, G. Ayop ka, G. May apat na dolphin sa, sa gitna ng isang sea urchin.
Mali pala yung pre.
May sea urchin pa din.
May apat na dolphin sa gitna ng isang sea urchin.
Kaya ano, kaya sir, sir, pasok po kayo.
Nasa...
Ano pa kayo resort?
Ah.
Swimming kaya, swimming kaya.
Ay, ah,
Swimming kaya, swimming kaya.
May 20 kayo, may 20.
wala. Ah, may 20 ah.
May 20 kayo.
Kenel, ay, may ano po kayo, may may room, may libreng room. Kaso nga lang higa ka, patayo. Ayun po kayo. Ayun na po.
Higa ka pa tayo.
Ayan, higa po kayo patayo. Ayun po yung libreng room.
Ay, yung ka.
Libre.
Tsaka may pinakamalupit na tao dito.
May pinakamalupit na tao.
Wala na yung si
Libreng room lang po yan, sir.
Ayan,
Malupit na tao.
Sino yan?
Ay, sir. Malapit na tao.
Gago kayo, ginawa yung pansapin si Arnett.
Ano? At least pinotektahan niyo yung mga gamit.
Oh.
Oh.
Ay, ay, ginawa yung sapin, pati tarpaulin ko to ah.
Ayan.
Ito turtle oh.
Ay, ay, putong ina mo, G. Gago, G. Putang ina mo, G. Gago. Pasensya na mga viewers, ha.
Ayun na po. At saka po may ano po may libre mga damit. Ayan po yung mga nakakalat dito.
Ah, Ano?
Ay, sir, meron din po ano, mga libreng upuan sopa. Kaso nga lang, upo ka patagilid. Kaya niyo po ba yun?
Patagilid.
Opo, ya.
Buka pa ganyan, oh.
Ayan, oh, sir. Meron may libreng paghigaan.
Hindi, hindi, demo mo, hindi demo ko.
Maganda rin yung view.
Ay, malupit ah.
At,
Ah, maganda yung view pati na.
Ito pala.
Oo, maganda yung view.
View.
Ay, wow.
Nakaraan may, pum- may pumuputok po doon para fireworks. <laughs> Nakaraan po may fireworks pero ano po
Ah,
Papakita po namin sa inyo.
ngayon eh. Oh,
ah, ito, ito, ito yung flashback ng fireworks, oh. Yan, oh, di ba?
Ayan, mga ganyan.
Ang lupit.
Di ba? May fireworks kaso ano na seasonal na eh. Ano na eh.
Ah, wala. Oh, ganda nga ng
Kaya hindi na
Hintayin niyo ulit,
view.
nalabas.
hintayin niyo ulit yung fireworks namin dyan.
Hintay niyo, oo.
Mamaya pumutok na yan.
Oo, oh, oh.
Buong fireworks na 185 yun.
Uy, ano binibidyo mo yan?
May umakit oh, nagmamadali.
Ay, siya. Andiyan na yata si Angel. Babae.
Taas.
Hmm.
Yan na, sir. Sir.
Ganda.
Sir, nag nagustuhan niyo, sir?
Oy, may dala yung pre pagkain pre.
Yung resort resort po namin.
Mm. Mm.
IPIS Resort po yan.
La, bay ka ano?
Ah, alam mo, may isa lang ako problem.
Sir, bay ka pumasok agad sa pool namin, di ka pa nga bayad.
Oo nga, hindi ba bayad eh.
Putang ina niyo, kwarto ko to.
Di ka pa nga bayad.
Wala ang kwarto!
O kwarto, resort.
Ata meron, meron po tayong ilaw, sir. Oh, yan oh.
ah, may ilaw ba?
Para maganda yung view pagka...
Ay, gago, taga natin, buksan mo nga, buksan mo nga.
Oo.
Hmm.
Oo.
Totoo ba to?
Uy, kanina yan.
Nagpapanggap lang yan.
Ay, ito, ayun na.
Lahat ng nakikita mo.
Certificate ng good moral ni Christian Atabelo.
Good moral pala yun.
May good ba doon? Parang wala siyang good. Kahit saan.
Ay!
Yoy!
Ay!
Ay.
Ayaw pala eh.
Ay. Welcome to, ano.
Welcome to IPIS Resort.
Alam nyo, may, may sila problema sa resort nyo.
Ano, ano, sir?
That's good. That's good. Yeah!
Ano po yun, sir?
May sila problema sa resort nyo.
Ano?
Bakit yung tubig kulay putek?
Hindi, ay, di, sir. Wala, bumaba ah.
Sir, ano yan para...
Ay, labo.
Kung maalat yan, di ba, sir?
Bumaba, bago umalis.
Ah, oo.
Kung maalat yan, ma maano yung skin mo,
Oh.
Kaya maganda yun.
di ba? Ay, sir, kapag nabutas po yung ano nyo, yung ito, yung pool, meron po kayo pandikit para hindi ko ano, oh, yan.
Patayin ka nun. <laughs> Bulka sila po.
Vulcaseal.
Gago kasi kayo.
Para matibay ang relasyon.
Net mo si Alba? Wag!
Gago chat mo yan.
Ano wag? Andiyan si Adi!
Chat mo yan. Kawali.
Wala! Nandiyan nga, kasama namin.
O, nasaan?
Nakita mo ID ko.
Nasaan? Wala nga. Niloko ka namin.
Huwag mo na chat!
Ah!
Huwag mo na chat sino kalbo dyan!
Gagawin mo na si Albo para hindi pa booking.
Huwag mo na tawagan, Jill.
Kaya mo siya, tayo mo na siya bumuwi.
Kala mo na tatawagan? Hindi mo na siya mo para bugbugan to.
Bugbugan! Bugbugan! Ngayon di niya mahanap si RG.
Ayun na, sir. Ano, sir? Gusto mo dyan, sir?
Huwag na.
Kukunin mo na, sir.
Hindi na.
Sige na, sir.
Kwarto ko naman to eh. Kayo magsialis dito.
Uy, sir!
<laughs> Di ko kailangan niya mga, mga entertainment niyo.
Magbayad ka dito, sir! Ba't ganyan, sir? Ginagawa mo, sir?
Ligo na. Ligo,
Uy, sir, wala ka
Uy,
ligo.
pang bayad, sir!
gago!
Woo!
Uy, naligo!
Woo!
Uy, wala ka pang bayad!
Yeah, yeah, entrance!
Entrance mo, sir!
Entrance. Entrance inyo one si Arnet.
Sir!
Oh. Net, swimming ka, Net. Sama na si Arnet mag-swimming.
Kenel, okay, Kenel lang tamo.
Arnet, swimming ka dito. Ayan.
Kenel, Kenel.
Ganun, kaka.
Ano? Oo. Ay.
Arnet, swimming ka, Net. Yan.
Sinabi mo.
Swimming.
Sinabi mo, di nga lang yun sa nagtago.
Siguro lamig na lamig na si Arnet ngayon.
Uy! Sir, tayo ka dyan, sir!
<laughs> Kaya na pa umaga ba sa ato? Ano?
Bayad mo, sir.
Uy, oo, oo, bayad, bayad.
Uy, sir.
Magsialis kayo dito sa kwarto ko.
Uy, tangina mo.
Kaninong pool to?
Sir!
Ayan na, kay Justin.
Sa amin to, sir.
Yan. Swimming!
Tungina, wala ka pang bayad ah.
Swimming!
Bayad yan ah.
Yeah!
Sir! Entrance, sir!
Yeah, out po, out po, out po.
Entrance sir!
Grabe naman niya. Uy.
Kuya, kuya, huwag yan dito, kuya.
Ya, wala, wala.
Putang ina. Putang pinapalis na sa kwarto ko.
Wala mo na
Ulayos ka dito, ya. Alis ka dito, magbayad ka dito.
Kuya.
Putang ina nito mga to.
Scammer ka.
Ako,
Uy! Bayad mo na 20!
putang ina.
May sign dito yo.
Ako pina...
20 muna, uy! May sign
Sorry ah.
May Ligo ka lang?
dito.
Sorry.
No ligo, no entry.
Nakiligo ka lang? No
No entrance niya eh.
Ano, ligo na entry. Sorry ah. Puta. Pinalis ang sarili ko kwarto. Yan, yari ka, Angel. Tago-tago ka pa. <laughs>